Hi everyone! Halina, kain na tayo guys. Ito, nakita niyo kung ano po ang aking ulam. Yan ang aking ulam. Ah, nagluto ako ng torta, sausage, at saka tokwa. Alam niyo guys, ang sarap yan. Kaya ito, ah, nadala ko ng sausawan na tuyo na mayroong suka. Alam niyo guys, ah, nagkamay ako kasi alam ko guys na masarap ito eh pag kumamay ka. Kaya nagkamay ako with uh, gloves. Tingnan nyo guys. O diba? Ang dami-dami kong kanin yun. Alam mo, ah, gusto ko sanang mag-diet pero hindi ko talaga mapipigilan na kumain ng marami ng maraming kumain ng kumain. Hanggat gusto ko. Yan guys, diba? Ang dami kong rice yan, oh. Alam nyo, ah, konti lang yan ang natira kasi binanatan ko talaga ng kain. Kita mo lang yan dyan ang tokwa guys. Piniritong tokwa, ayan, sinawsaw ko yan sa toyo. At maya-maya kukuha na naman ako yan ng torta. Thank you so much sa pag-watch.